Yan, what's up? Good morning guys. Samahan niyo ako mag micro jigging. So hindi naman micro jigging, light jigging to guys dahil 60 to 80 grams yung gagamitin natin. So target species natin ngayon yung suno or yung red grouper para mas may price. Medyo malapit lang kami. Nandito lang kami sa Sabang guys. Ito lang gagamitin natin, no. Yung ating 80 gram na catch and cook. Lodi jig. Try natin guys. Let's go. So first drop.
Huli na.
Huli na pay.
Oh.
Uy, huli rin. Huli rin guys. Fish on. Fish on.
Maabot yung pahay ni Kuya.
Pero maliit lang.
<laughs> Aray, tang alaw yan, nakabitaw pa sa akin.
Maliit lang ito. Maliit lang to guys.
Sayang.
Ang pugaro pa yata ay ano. Yung
Kabitaw pa talaga.
okay, ito.
Laki-laki sana eh.
Ito maliit lang.
Hindi, yung bato lang. Tigi ata. Kay taas na.
<laughs>
Ito magkain sa akin.
So ito na, first cuts natin guys.
Ulpot.
Ulpot ito.
Ah, kain ng ulpot.
Ayun, ulpot nga. <laughs>
Suno pa kaya yan.
Ulpots. So first catch natin yan.
May area ka pa ma. Kain ng ulpot. Wala lang kaya. Suno pa kaya yan.
Aari ba tayo, pay?
Oh.
<laughs> So isa na guys, first blood. Ariba ulit. Pag medyo lumayo tayo sa bawra, maliit lang yung bawra na tinatarget namin. Kaya lagi natin papaandaran.
Ito pang suno kayo. Suno yan. Ha? Basta hindi lang nauna, suno yan.
Kasi ang agos parang ano, kaya nga, kaya magana ng isda, pag kaya maglatag sa matindi.
Bagat ang agos. Yan. Kay Kuya Eli, suno yan.
Dali.
Suno yan.
Yun. Oh, nahok na rin sa wakas.
Ha?
Ubir.
Hindi na bang mata? Pagkaburit mo taga sa personal na. Kay Kuya Eli, suno yan.
Parang malatigi yata.
Tingnan mo.
Hmm?
Malatigi.
Suno yan niya.
Kaya ko nga.
Hmm.
Kampo eh.
Lagyan kumpisan. Oh, iba na itong mata nito. Kulay itim na itong mata. Pagkatagal na siguro itong suno. Ito niya, pagkatanda na siguro ito.
Sintanda na nilang indang.
Ha?
Sintanda na nilang indang.
Oh? Kulay itim na?
Ayo. May edad na.
May edad na. Uy.
Kanan.
Suno mo na.
Ano, kanan?
Ha?
Nadaanan.
Arya, arya lang, arya lang. Dito tayo sa nahulihan ko ng ubir.
Puta, ano pa?
Uy, ulpot.
Ulpot yag.
Lang, lumayan.
Hindi, kay mabigat, dahil niya na ilong ko.
Oh. Magaan siya ilain, pero ang laban niya, grabe ka, ano? Hindi yung laban. Oh, ano na eh.
Sunog pala.
Yeah. Pero yan.
Okay.
Oh, yan ka, relax ka lang nga dyan.
Nahuli ko na yan.
Sila.
Fish on. Fish on. Sunog guys.
Huli?
Oh.
Ilan?
Aroy.
Yan, no? Ano?
Hindi, ano?
Hmm?
Ay, suno ah. Para may chance ang suno ah.
Suno yan. Suno mo na. Para compress.
Pulpot pa yata.
Ha?
Pulpot pa yata.
Pa sa akin.
<laughs> Ay, ulpot nga.
Suno.
Ay, suno din.
Yeah.
<laughs> Putok.
Ang good size yan.
Wala yan, hindi ang good size.
Ha? Good size.
Maliit.
Buhatin? Good size yan.
Oh, ay, wala to. Ewan ko lang, mabuhay pa to.
Buhay yan. Lakas sa gitna. Ayan ko lang ito. Ta, kaya nga ang maliit pala na suno. Ano pa kaya pag malaki?
Haha.
Ay, good size yan.
Good size yan. Tali guys. Nakahuli na rin ang sunog. Sunog. Ayos. So, huli naman tayo yung ano, yung Uber. Para maganda. Fish on. Fish on guys. Ito suno. Dali ang suno. Suno.
Grabe naman yung bawra niya.
Virgin daw kasi yung <laughs> bahura eh.
Dulo lang siya.
Woo.
Uber!
Dahan-dahan lang kay baka pumutok ang kanyang mata.
Wala pinansin na natin. Sunog na.
Suno na ito.
Hindi lamak. Tagamak. Pula-pula tagamak. Suno. Kalaki. Ay, barko-barko.
Ay, sus. <laughs> Yung ano pa.
Yan! Aray! Tugak talaga yun talaga. Suno talaga. Pinaangat lang. Tang-alaw talaga. Grabe kasi nung suno talaga.
Dali sana. Wala.
Sablay.
Kala ko yung ano na.
Tang-alaw pala. Ay, sablay pa talaga.
Kala ko suno na guys. Ano pala, barko-barko. Red card. Fish on. Fish on. Ulpot pa. Ulpot. <laughs> Kanuping pala ulit. <laughs> Ito masarap ulamin pa ito.
Oh, sarap na yan. Paksi na.
Mataba. Liit oh. Kanuping guys. Kumain pa ng pugita. Kumain ng kanuping.
Kamaoy na yan. Dali ah. Yun.
Fish on.
Ay.
Latigi.
Ha? Pulpot?
Pulpot.
Kaya Max, ano Max?
Suno ya.
Suno?
Oh.
Ulpot eh.
Ay, ulpot. Ulpot na malaki. Ito ulpot. Kala ko suno. Pareho ulpot yung malaki.
Mga ulpot.
Ulpot, ulpot lang. Ah, talaga sa mga tama.
<laughs> The place pero dalawa.
Ano?
<laughs>
Grabe. Tahi ang bunga nga.
Ay, ang mga
Iling size dyan. Yan.
huli na naman ang bato.
Oh, naku, sabi niya itong isda.
Isda na. Sabit mo pa sana.
Isda ya.
Oh.
Talaga.
Suno na yata.
Ay, go.
Parang malalaglag na ang kompresa na.
Nylon ko ah.
Ay hindi. Sagisi.
Kilala mo na rin talaga ang galaw ng sagisi ah.
Sagisi kay wala ibang isda.
Agoy! Ang nylon ka.
Tamad talaga sila magkagat kay kung hindi mo bagalan, ay nila kainin.
Ay, talaga nylon ko na ito. Ito na talaga ito magpaputol. Kada area na lang eh. Kada area na lang. Puto eh. Punta si Bakoto eh. Lilinlangin ko na sana siya. Kaya makapunta ko doon, magpabulsak ako sa ikin eh. Kasi ang grande doon nakaraan nakadali eh. Sa may laot-laot lang ng area ng Impierno Max. Kain daw doon sa area na yun sana. Hindi taga si Bakoto malinlang hanggat. Ah, suno!
Suno.
Suno!
<laughs> Suno ata oh, pula.
Parang suno nga.
Ha? Ay, ulpot na malaki.
Ulpot. <laughs>
Kala ko suno na. Ay, pakol!
Ay, putik ka pakol with nylon pa talaga.
Nylon yan. Pakol man.
Putik talaga. Siya siguro yung nagkakawan-kawan minsan nagdaan-daan yan, ano? Kaya hindi sila makahuli. Kulpot pala guys.
Ay, habulin mo.
Kinagat pa eh.
Kinagat na siya. Yan.
Suno! Suno guys!
Ulpot ka ngayon.
Yun ang suno.
Yan na.
Suno na talaga. Positive. Ganito yung kain nun. Naalala ko pa yun eh. Oh, makakalaglag na rin ang kuwan. Makakalaglag na rin ang...
Ay, suno yan.
Parang pakol na naman ah.
Pakol naman.
Suno yan. Kapit lang. Kapit lang. Alaxan.
Wala lang. Ay,
Wala. Sa gisi. Sa gisi din.
lamak. Pala pinagpariba kaya nylon ko nagbibot.
Uy, malaki. Jump fish. Malaking jump fish. Sa gising malaki.
Ayan, tanggalin ko yan. Sa warak ito eh, pangwarak ito ng kamay.
Kaya pala sinalo niya yung nagsawarak. Siya rin yung nagapangwarak siguro ng ano, <laughs> paing ko. Siya siguro din na nagapangwarak.
Ayan.
Sawarak. Fish on. Dali na ang ulpot. Putang na, bumalagbag lang yata yung jig ko. Bumalagbag lang nga. Bumalagbag lang pala.
Kala ko fish on. Fish on na. Isda rin. Cool na naman oh.
Cool na naman.
<laughs> Inang brutal ah.
Wag na.
Grabe yun.
Kain.
Pakagat natin sa 20 ni Mark doon sa may kanyang pigsa. Kung malakas guys, magkagat. <laughs>
Paborito ang pakul.
Dikit mo ra dyan sa sugat mo pay. <laughs> Kung tikman niya.
Ay, baon talaga yan.
Eh, kumagat pas tingga.
Yan na. Naglalakas-lakas na, kain na kayo. Kami ako sa lantap eh. Dali.
Dali guys.
Dali ah.
Oh. Dali ang ulpot. Dali ang ulpot. Ulpot o bato na naman.
Ah.
Ulpot o bato na naman. <laughs>
Oh, kaming huling suno, naglakas-lakas na pa. Ulit yung ganyan. Bitlog pa ba yung kami? Wala kami dyan ng mga over-over dyan. Huwag na makabay natin mak. Ulpot.
Yoho! Urpot.
Tayo ulpot. Sunog pa kaya?
Puswak. Suno lang wala talaga. Bembulok.
Ay, may abad natin yan. Ito may plano na pala.
Wala din.
Uy. Kung doon ka nagkain sa kay Kuya Ili, di ragunot-ragunot ka sana.
Labas siya dyan ng nakalabas dyan kasama mata niya. <laughs>
Hindi ka maunat yung kawil mo na yan, kay Kuya kalaki.
Ayan natin guys kung anong isda ito guys.
Uncle Randy talaga yan. Tudas talaga. Hirap kasi ng kaan dito. Buti sila totoo, nakakadali-dali sila, nakakapadampot-dampot sila. Kaya din, tagal na nila.
Ito nga daw kasi paano may makakain-kain na rin.
Oo nga. Ito lang talaga.
Yan na yan eh. May bawi rin yan.
Malay mo yan ah. Ang suno na ano, 15 kilos.
Bata-bata. Wala rin kung bata-bata, mura lang rin niya. Tag 100 lang kilo. Wala rin.
Tingnan mo ano?
Ha?
Tingnan mo. Sa to with water.
Ang
Bata.
piraso?
May malaking isda oh. Ayan na siguro yun.
Kilo na yung ano yan? Kasi di ba nakakuha ko ng 16.4 na yun?
Oo.
16 kilos na suno.
Oo. Oo.
Isang piraso lang.
Oo.
Kalaki.
Malupit nga niya.
Mga maliit-liit siguro dito no.
Basta ang 80 nga, skip ko sa 80.
Alas occupied na na. Maliit-liit siguro dito no.
Pero pa, maliit lang yan.
Ay, maliit ito.
Yan. Bilog-bilog ang katawan na ano.
Malakugtong. <laughs>
Sa amin yung 12.7 na huli namin na puno, ano eh. Kasi laki ng, malaki pa sa katawan ni Kevins.
Ah, parang dugso.
10.
Dugso.
So,
Dugso. Parang dugso guys oh. Dugso nga.
Salindato. Salindato.
Ay, EG. EG nga. Woo, EG. Yan ang sinasabi kong EG. Yan ang sinasabi mo pala sa Lindato. Oh, Amberjack. Trophy guys. Ha! Dali! Kaskas ang bumanat guys. Yan pala sa Lindato. Oh, dali oh. Amberjack pala guys. Yan pala yung sa Lindato.
Ano? City.
City.
Sa City.
Ta. Kalaking EG. Dali guys sa iyong EG. Sana makadali rin tayo ng EG.
Sana madali yung asawa niya.
Ay, bato. Ay, hindi. Isda. Isda. Laki.
Ayan.
Isda nga. Suno na ta.
Ayan.
Ito rin yung kinain kahapon. Sinalo guys ah.
Baka bato na naman. <laughs>
Hindi, pumalag eh. Ayun, suno talaga. Suno talaga oh.
Ya, baka bato naman.
Ay, sagisi pala.
Kanya.
Ha?
Yan.
Sagisi.
Akin.
Uy! Uy, may malaki!
Malagkit.
Ay, hindi. Bumuga lang pala. Ay, ito talaga ang gusto niya oh. Yung malaking pain. Nagpalit na ako guys ng malaking reel kasi may mga EG. Tsaka nagpalit din na ako ng malaking lure. Jig lure 150. Dito lang sa 37 meters. 38.
Ano na,
Fish on.
Kaya ka? Iba natin, ang bahura. Ay, bilis na ano din.
Kaya nga, lakas ng hangin.
Ah, uy, huwag na tanggalin.
Suno oh. Ay, puta, <laughs> bukaw.
Oh.
Woo. Rosas.
That's John John Bukaw.
<laughs> Diyan bukaw. <laughs> Hindi ako nagsabi nun ha. Hindi ako nagsabi nun. <laughs>
Ihaw.
Rosas. Pag ito kumagat. Dalim, bikaw. Pulahan guys. Rosas. Fish on guys.
Para kakain ko, kakapain na tanggal-tanggal para sa makahuli ng suno. Ako ng bra.
Tanggal na naman. Talaga naman, oo. Lab.
Oh, wala yan love. Ano love? Ang ulpot love.
Tanggal ka pa.
Sagisi love. Sagising may tutoy.
See you.
Wala yan love. Ay, pwede. Hanggang dito na lang kasi inabutan na naman kami ng bisperas ng Mayo. <laughs> So may huli rin ito paano isdang bato guys. So maraming salamat, kita-kits tayo bukas ulit.